Hello, good morning. Nandito na tayo sa Mt Calib-ungan. Papanik tayo ngayon doon. Ano, ganda ng panahon, no? So dito tayo dadaan. Pababa lang muna to, tapos doon na tayo papanik. Ayan, no? Umulan kagabi kaya ano eh, medyo basa yung ano, lupa. So ayan yung main road dito sa bundok. Ayan. Tapos ito yung papanik. So may kanto siya, pakaliwa. Yan, pwede. Mga tatlong campsite ata yung madadaanan mo dyan. Mamimili ka na lang. Katulad nito, Blessing Camp and Farm. Yan, dyan ako nagstay. Tapos meron pang isa, ito Camp EDI, Mt Calib-ungan. Yan. So dito na tayo, panik na tayo bago tayo sikatan ng araw. At mainit mamayang pag umahon ni araw dyan. Sabi ni ate, dire-diretso lang daw. Mga 30 minutes lang ata. 30 to 40 minutes daw. Depende sa pacing ng lakad mo. Ano ka sa taas. May mga iba rin nakatira dito eh. Good morning po.
Good morning. Aga mo, brad, ah.
<laughs> Nandyan, dyan po ako natulog sa ano?
Ha?
Dyan ako natulog sa dyan lang sa taas.
Taas? Ah, ganun ah.
Sa Blessings.
Marami ba tao sa taas?
Pa.
Marami tao?
Wala po gaano eh.
Ah.
Sige po.
God bless you. Kape, gusto mo?
Hindi po, mamaya na lang po.
<laughs> Grabe ganun ka-generous yung mga tao rito. Aalokin ka talaga ng kape. Mababait. Ano pala ang mapapansin nyo guys, no? May mga pabahay dito. Ayan, katulad niya, no? Ang dami niyan. Puro ganyan. Mga hindi na natuloy. Hanggang dun sa taas, meron yung mga ganyan. Ito, katulad nito. Ayan, nakopahan. Ayun, kay kuya. Naokupahan din. Ano pala yan? Pabahay pala dito yan. Ngayon, yung mga hindi na naokupahan, hindi yata tinuloy ng mga ibang titira. Kasi nga, mahirap ang kabuhayan dito. Yung mga ilan-ilan, no, meron mga nakatira. Pero ito wala. Ayan po. Ang dami niyan dito. Taas na natin. Grabe, ang ganda oh. Ito, ano kayang gagawin dito? Nakabili ng lupa. Oh. Pinatambakan na niya. Camping ground. Tapos ganyan ang view. <laughs> Oh, ganda lang. Swerte na nakabili. Tuloy. Tuloy lakad. Ito medyo ano, medyo gradual na. Ay. Naka-private oh. Oh. Paano kaya kung ikaw yung naligaw dyan? Diyan ka nasuot. Tas gabi. Oh. Ayun lang. Oh. Napakahangin. Natay na naman tayo dyan. <laughs> Takot na naman si Neo. Nanginginig-nginig na naman.
Good morning, good morning. Good morning, Mt Calib-ungan. Ah, grabe, ganda. Oh. Wow. Wow, wow. Ngayon, saan tayo papanik? Ito ba? Teka. Naligaw na ako. Oh, grabe oh. Ang ganda. Sunrise. Yan ang sinasabi ko. Sunrise. Ang ganda. Tapos yung papanikin natin, ayun pa. Ayun. Maggugubat-gubat tayo dyan. Okay, simulan natin. Dadaan dito sa may maliit na eskinita na to daw eh. Pero pinaka ano, main road ito. Yan, pababa. Tapos liliko yan. Oh, ganda. Ay, sarap. Nakaramdam ng hangin. So, alam na. Ha? <laughs> Hindi makapagpalipad. Pagka ganyan ba naman ang hangin, wala talaga yan. Oh, hindi talaga. Hindi kakayanin magpalipad. Ay, ganyan na lang. Panoorin na lang natin sa video. Hindi makapokus eh. Gawa nung ano eh. Teka, tama ba ito? Nadaanan ko ah. Dalawa kasi yung way eh. Ito, ginagawa na rin dito. Mukhang camping ground din to. Tapos, yung kabila, ang taas din. Yun yung kabilang bundok. Pinapanik din daw yan. Mas mataas daw yan. Kabilang bundok na yan. Doon ata ang daan yan sa baba. So, yun, doon naman ang jump off point niyan. Grabe, tingnan Botolan, no? Napakalapad pala nitong dinaanan ng lahar na to. Ang ganda nga naman, no? Oh. Nanggaling ako doon sa kabila kahapon.
Pero hindi ko tinuloy. Balak ko lang naman kasi magpalipad ako ng drone eh. Eh ganyan naman din yung hangin, wala na rin. Wala ako ng gana. Dito na lang tayo. Kaso ganun din to. Hindi ka na makapagpalipad dito. Ganyan kalakas ang hangin, wala. Wala eh, baka liparin lang, tumaob lang yung drone mo. Sayang. Eh, video na lang natin. Sarap ng hangin, ang lamig. Wala yung hingal mo. Ito, paahon na to. Yun! Grabe, doon pala ang ahon na yun. Oh. Napakaganda oh. Pawi pagod mo rito. Siyempre, baon tayong tubig. So mga ka-road trip, kung sino man yung mga ako vlogger ko na nagmumotor gamit CRF nila. Ito maganda, panikan. CRF, KLX, any na jumper ng motor. Oh, magandang panikan to oh. Kayang-kaya ng mga jumper nyo na motor oh. Hindi ganong mabato. Ayun oh. Sarap lang oh. Kung kaya lang to ng scooter ko, bakit hindi? Nakakatakot lang kasi baka mapatiran ako ng belt. Wala akong pambaklas. May belt nga ako, wala naman pambaklas. Okay na to maglakad. Exercise pa. Ah, ang ganda oh. Oh, wow. Whew. Sarap lang. Tingin ko malapit na yung tuktok. Rolling hill din dyan sa taas eh. Lapit na yan. Napakaganda.
Sarap lang. Balik pa tayo. Pag dito, papanik kayo, tapos may nakasalubong kayo na matanda. Tapos tinanong kayo, ay iho, nakita mo ba yung kalabaw ko? Magdalawang isip ka na. Kung tutuloy ka mo, tumakbo ka na pabalik. <laughs> Iho, nakita mo ba yung kalabaw ko? Ay, malapit na sa summit. Ayan na. Actually, may isa pa eh. Ayun pa oh, yung kabila. Oh, mas maganda nga dun eh. Layo na nun. Hindi naman tayo master para panikin yun. Nandito lang tayo para mag-picture-picture, mag-video-video. Medyo malakas-lakas ako, kakariring ko yun. Malapit na tayo sa summit eh. Oh. Mount Calib-ungan. Ito medyo matarik na ahon. Quiet muna. Ayun. Tanaw na. Grabe. Oh. Bucao Bridge yun. Late na lang. <laughs> Guys, yung Palauig Zambales dito, tanaw mo. Ayun sa kabila. Kasi iba na to. Yung kabila na yan ay Iba Zambales na yan. Tanaw na tanaw. Tapos nandun yung airport, tanaw rin. Dito lang, hindi mo makita sa camera siguro. Tapos, ito, yan yung binabaybay. Pag nagawa na yan, ayun actually doon eh. Yun yung tulay na ginagawa eh. Pag natapos yung mga tulay-tulay dyan, hanggang doon, papunta na ng Capas Tarlac yan. Yan yung tatagos ng Capas Tarlac. Capas Botolan Road. Balik pa tayo, konti na lang. Yan na lang yo. Oh, may antena pa. Sige, panik pa.
Hello, putik. Putik na. Inulan dito eh, oh. Ay, maputik. Ay, Lovers in Paris pa dun, dalawa. Dito tayo sa kabila. Ganda, lakas ng hangin, no? Sa kalahin mo, pinagpapagawa ng bahay dito sa loob. Ayan, ang mga pinsan dito. Hello po, hello sa inyo. Oh, tapos ayan, ang kanyang kaganda. Grabe yung hangin dito. Ayan.
Eh, ito pa, meron pa pinapaliit eh. Mga tayo tayo ito. Ayun, kasi yung gano'n, kaya pinapakita. Napakalayo na niya, no? Mga baybayin kayo, ayaw niya. Hindi na pinabalik. Alis ko na sa
Grabe lakas ng hangin. Oh! Putang ako. Ang lakas, oh. Lakas na. At meron tayong mga friendlies dito. Hello! Hello sa inyo. Hello! Lucky! Lucky! Wow, kapatid kaya? Ha? Kapatid kaya? Kapatid kaya? Kapatid kaya? Ha? Mag-utol? Ay, wala akong dalang tinapay. Wala akong dalang tinapay. Wala akong dalang tinapay. Kayo bantay dito. Dalawa kayo bantay dito. Bait niya. Mabait ah. Makamot na yung isa.
Ay, kamot na. Ay, kamot. <laughs> Nakamot naman. Langit naman sa pila. Grabe. Oh, masarap na to. Salamat sila, oh. <laughs> Swerte nyo. Araw-araw nyo nakikita. Kaya nyo. Guys, sorry. Mga paliparan dito. Pero kahit na yes, ganyan yung sitwasyon ng hangin. West Philippine Sea. Patong-patong pa. Sa kabila ng bundok na yun. Kabila ng bundok. Military kasi yan eh. May San Juan.
Grabe, lakas ng hangin. Oh! Woo! Lakas ng hangin. Sarap. Oh. Baka dito lang malakas to, pero pagdating pala sa baba, hindi ka ano. Oh. Ay, ngayon, lakas oh.
Ang ating West Philippine Sea. Ayan. Napakalawak. Tapos may mga barko na nag-o-hauling eh. Kumukuha ng mga buhangin. Ayan, saan nila nire-reclaim yan. Sarap oh. Kahapon, ang pangit ng panahon, talagang ang lakas ng ulan. Ngayon talagang ano, ganda oh. Sarap. Oh. Ganda lang. Maya-maya, bababa na ako. Parang ayaw ko pang umuwi eh, oh. Sa ganda ng lugar. Mamimiss ko yung mga ganito. Kasi pag nagtag-ulan na, mahirap na magbiyahe uli ng ganito. Kaya hanggat may chance ako, ginagrab ko. Kasi sa tag-ulan, mahirap na magbiyahe uli ng ganito. Grabe. Okay na, boundary na. Bababa na ako. Tarik. Dito ako sa trail path ng dadaan. Trail path na lakad tao lang. Hindi kaya ng motor. Kasi kanina umikot pa ako dun sa daang ano eh. Daang sasakyan eh. Pero pala dito, trail path lang. Ano siya? Ang hangin, lakas! Oh! Woo! Oh! Baba na ako. Ito mga ka-road trip, dito ako nagstay sa Blessing Camp and Farm. Ito yung lugar na yan. Ito yung accommodation ko. Dito ako natulog. Parang 1,000 nata to. Pero binigyan ako ng discount ni ate, ginawang 700 na lang. Kasi umulan kasi kahapon eh, ng malakas. Dapat sa ganun lang ako matutulog eh. Yan yung parang mga kubo na ganyan. Kaso ang lakas ng ulan kahapon. Kaya pinapasok na lang ako, no. Ganda ng lugar. So, maya maya, titake off na ako. Mapahinga lang ako ng kaunti. Dito, meron silang dine-in area. Ito, tsaka dun. Yan, tas may mga drinks din. May beer. May soft drinks. Yan, water. Yan, kape din. Dito rin. Yan, may mga tinitinda rin sila mga cup. Kaya lagi tayo magpapasalamat kasi every day is a blessing. So, bininiyaan ako ng Panginoon na makapasyal dito. At pinagbigyan din uli ako ng maganda yung panahon. Kahapon lang talaga ng hapon, umulan na malakas. Pero okay na din kasi pinagpapahinga niya <laughs> ako. So, mamaya, ready for take off na rin ako. Papahinga lang ng bahagya. Medyo nangatog yung tuhod ko doon sa pagpanik sa bundok. So, ayan. Eto. Dito daw, pwede mag-tent dito. Dito. Pwede maglagay ng mag-tent pitching. So, ito. Ito yung mga kubo-kubo. Ito. Dito ako dapat eh. Kung hindi lang inulan. Presko rin. Tapos may saksakan din ng kuryente. Kaya kung may dala kang charger mo, pwede ka mag-charge dito. Ang ganda ng lugar. Blessing Camp and Farm ang tawag dito sa lugar na to. Ayan. So ako'y magkakape muna ha. Mga ka-road trip, maraming salamat at sa mga sumuporta sa akin sa 3 araw at 2 araw na biyahe ko.
Karoon ako ng mga naging kaibigan. Shout out sa inyo sa mga nakasama ko ngayon at mga nakasalamuha ko. Thank you, thank you sa inyo. Sana manood kayo ng mga video ko, ipopost ko soon. So thank you guys. Sa uulitin. Sa susunod baka mag-hike ulit tayo. Pero medyo malapit na lang. So pag rest day, mag road trip. Bye. Thank you.